Good morning, good morning. So yan nga, papunta na naman kami kay Nanay Tuna sa may Sariaya. So, dito pa lang po kami ngayon sa grotto. Yan, oh, ang daming tao. Ang daming tao ngayon. Ngayon po ay Sabado. Ayan guys, oh, ang daming tao dito sa grotto nagtitinda. So yan po, ito po yung grotto. Ayan. Ayan.
Ay, nakalak ba yan?
Traffic na. Ayan, dito yung exit. So, doon yung entrance sa banda doon. Ayan, ang daming tao. Ang daming nagtitinda ngayon. So, lalo na po bukas, napakadami niyan, linggo. Ayan, napakainit ngayon, napakaganda ng araw. Talagang
Baka matumba yan, baby girl, ha?
Ayan guys, dito po yung entrance. Ayan, kung kayo ay papunta dito sa grotto, sa Kamay ni Jesus, ayan yung entrance dito. So, hindi na sila nagpapapasok ng mga sasakyan. Mga sasakyan sa labas lang. Ayan. Ayan. Salute sa'yo, sir. Salute. <laughs> Ayan, maraming makakainan dito. Ayan, oh, dito. Kayo mag-alala at maraming kainan dito pwede nyong kainan. Maraming mabibilhan. Sobrang init ngayon dito sa Lucban. Ayan, oh. Ang traffic. Ang daming people. Ayan, nagta-traffic na po ngayon. Ayan. Lalo na bukas, Sunday. Sobrang dami, dadagsain tayo ng tao dito sa grotto.
Marami tayo dito mga pay parking. Iba sa tabi na lang nagpa-park. Palabas po na kami ng Kamay ni Jesus. Papunta kami ng Sariaya. Sa paanan ng Bundok Banahaw. Magpapagamot. Ayan. So, time check, 10:49. <laughs> Happy? Ayun, ayun. Nakalabas na tayo ng Kamay ni Jesus. Dala kayo ng mga payong nyo, sombrero. Napakainit po ngayon dito sa Lucban. Hindi maulan. Pinagbigyan tayo ng pag-asa. Meron tayo ditong McDo, may Jollibee, Chowking. Marami pong mga kainan dito sa Lucban. Ah, dito na lang aking kumpare. Nandito na naman ang motor. Kumpare, oh. Papunta sariaya! Papunta sariaya!
Papagamot!
Papagamot! Ayaw, sarap!
Ninong!
Ayan, tumigil tayo sa aking kumparing poging-pogi.
Ninong!
Abantas! Ano sana, oh?
Lucena, Lucena. Yan nga guys, naputol yung ating video. So napatigil tayo dun sa checkpoint at nagbigay yung aking kumpare ng merienda.
Share tayo dun sa tinapay, no, ate?
Si Sir Kada. Si Randy Boy. Dito po siya naka-duty sa Lucban. So kala ko ay nabibideo ko siya kanina, eh hindi pala. Patay pala yung camera ko, yung video ko. Hindi ko siya nabidyohan. So yun nga, patuloy tayong nagda-drive, papunta tayo ng Sariaya ngayon. So yan. Hop, pinisana ang tinapay. Ayan guys, nagbigay ng merienda. O yan, ang tinapay. At sito, si Sir.
Ninong ko.
Si Sir Kada, ayan, ninong ng aking anak. Kumpare ko.
Ang pare kong playboy. Ayan, so on the way na tayo.
Pang ano? Strawberry. Ito. Good. Okay.
Ayan. So dito po yung sigsag. Sigsag na maunti-unti ang kurba, kurbang daan.
Kurba.
Ayan si Kuya huminto. Ingat lang Kuya sa pagdadrive. Ayan, akala ko naka-video si tayo eh. Patay pala yung video ko. Nakat pala yung video ko, namatay. Ayan, nasa barangay Chawe na tayo. So pababa na.
Ano?
Bago po makarating kami ng Sariaya at mga isang oras pa po papunta dun. From Sariaya to kay Nanay Tuna. Mga isang oras pa po kasi may mga rough road ka tayong dadaanan. So from dito ba Lucban, mga how many hours?
Ano half?
1.5?
Yan.
Two.
Ah, 2.5. From Lucban to Sariaya, 2.5. Depende po kasi baka mamaya traffic doon sa Sariaya.
Lagyan na kita ng kamay, nahugasan ni Mama.
Naabot din ng 3.
Ah? 3. Yan, sa Sariaya. Yung mga sa Sariaya po yung may pinakapasarap na pinagong. Tinapay po yun, pinagong. Napakasarap po nun. Makakabili tayo mamaya pag hindi traffic.
Daddy, hati ba kami ni ate?
Opo, mamaya nyo na eat. No, no, don't touch.
Bye!
May kay bad. Ayan.
Nga sa'yo.
Ayan, nandito na tayo sa May It Manasa. Ayan, pababa na tayo ng May It Manasa. Manasa Botanical Garden. Shout out. Ayan, nandito na tayo malapit sa arko bago papasok ng Lucban. Ayan, may arko po dyan. May makikita kayong parini na sa Lucban. Yan nga guys, bukas ay buhusan na. May pom party sa Lucban. Kaya ano pa, kata na. <laughs> Sabi nga ni Meses, kata na sa Lucban. Makisaya kayo sa Lucban bukas at may buhusan pong may pom party sa gitna.
Ayan, baka may artista daw na may parade ba bukas?
Ano ba yun?
Ayan, may parade pa pala bukas. May mga paparada dyan ng mga, baka may artista na naman.
Yep. Yep.
Nung taon po kasi nung buhusan ay maulan. Ano, umulan ano.
Dati mamaya dadatingan na nga multo.
Maulan nung
Paggabi na.
Buhusan po ay nung taon ay maulan. Ewan ko lang po bukas. Kahit maulan ay tuloy ang parada. Ayan, dito na po tayo sa may palaisdaan. Yan, oh, palaisdaan. Mga restaurant dito, resort po yan, restaurant, hotel and resort. Pwede kayong kumain dyan. Napakasarap po ng kinakain ko po dyan ay sinugno. Napakasarap. Napakasarap po ng sinugno dyan.
Swimming pool din ba dyan?
Yan, dito na po ngayon tayo sa Dapdap.
Yep, nakita ko yan.
Ayan, Nawawalang Paraiso Resort and Hotel.
Tingin ka dyan. Tingin ka dyan, no?
Ayan, maganda po ang resort dyan. Ayan, ayan, ayan guys. Ayan, napakaganda dyan. Dami napunta dyan. Ilan ba yung pool doon? Apat ano? Apat yung pool doon. So, Tayabas na tayo sunod. Bypass tayo dadaan. Tayabas po, bypass ang daan. So, papunta kami ng sa may Kalumpang ang labas. Ayan, dire-diretso na po pa Sariaya. Malamang traffic dun. Yan, so tuloy-tuloy lang ang takbo. Ganda po ng panahon ngayon, hindi maulan. Kaya yung mga nakamotor dyan ay hindi mababasa. Ang dami nagbabike oh. Ganda ng bike niya. Tuloy-tuloy lang ang takbo patungo sa iyong pupuntahan. Ingat-ingat lang sa pagdadrive. Dahan-dahan lang tayo.
Kandidatong di rehistrado.
Ayan, nandito na tayo sa bypass. So, papunta muna pala kami ng bayan dito sa kinakainan namin ng pansitan. So, dapat dito kami dadaan ngayon. So, papunta muna kami ng bayan. Nakain kami ng pansit. Magbe-breakfast muna kami ng pansit dito, yung kinakainan namin lagi. Bago pumunta kami ng Sariaya. Ayan. Sarap dun ng pansit Lucban. Pansit habhab. Punta muna po tayo ng bayan ng Tayabas. Sa ano po yun, Barangay Mateuna. Ayan.
Ano?
Doon po ay dikit-dikit na ang mga nagtitinda ng mga pansit. May mga turon, lumpia. Ayan, yan po ay tinatawag na kaulam ng pansit. Napakasarap. Gustong gusto ko po kasi yung suka doon. Kaya pag pupunta kami ng Lucena, or dumadaan muna kami doon para kumain ng pansit. Sa halagang 10 pesos, ay solved na solved na ang budget. Pwede po 15, pwedeng 20, depende po sa inyo. Kung kayo malakas kumain.
Ganda.
Ayan guys. So nandito na tayo sa Barangay Mateuna. Ayan. Straight lang.
Akin turon.
So may daan din po dito, may bypass dito na papuntang Lucena, Pamauban.
Malayo.
Ayan. Ayan po. Welcome Barangay Mateuna. Dito kami kumakain ng pansit, habhab. So mamaya ang daan po natin ay bypass na. Magba-bypass na tayo and diversion, bypass uli. Pa Sariaya naman. Doon na po ang lusot natin mamaya. Shortcut na tayo. Ayan guys, may mga yan, mga pansit-pansit na yung mga nagtitinda dito. Yan, yan po yan, mga pansit na po yan, yan, yung mga nasa tabi. Ayan, nakainan na po namin yan. Dito tayo titigil. Yan po dyan sa tabi na ito. Ano nga ba pangalan ng kainan nila dyan?
Hmm?
Ano nga bang pangalan ng kainan nila?
Hindi ko alam.
Ayan, kita nyo guys, oh. Ayan, kumakain ng pansit yan. Diyan kami kakain. Yan. Talaga pong dinadayo yan. Napakasarap ng pansitan. Ayan, guys. So, tigil muna tayo dito para kumain ng pansit. Habhab. Yung po pansit nila ay merong atay, may itlog na pugo. Yan. So, stop over muna tayo para kumain ng pansit. Kita nyo, oh. Tumutulo, anak. Kita nyo yung pagsubo ni kuya ng pansit. Talagang napakasarap. Okay, kain muna tayo. Ayan, nagbaba na po ang aking anak. Ipababa na rin. Kakain kami ng pansit doon. So, yun. Tara, baba tayo. Kain tayo ng pansit. Ayun. So, masarap yung pansit dito. Kain tayo. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. Ayan yung pansit nila, oh.
Apo.
Ayan, nagtandok na si kuya. Oh, ayan yung paulam dito, oh.
Ayaw mo?
May turon, may Shanghai. Ayan guys, tingnan mo yung ating sticker dito. Ayan.
Alin ba sa'yo na?
Oh.
Wow.
Diba?
Pwede daw yung iyong ano.
Magkano po ito?
20 po.
20. Ayan, oh, may pork dun. Oh, ayan guys, oh, 20. May egg and atay. Alright. Ayan ang aking baby. <laughs> Ano yan? Ano kinakain mo? Turon?
Something.
Alright.
Kakain ko na tapos.
Yun nga po, tapos na kami kumain ng pansit. Habhab. So, tuloy na uli ang pagdadrive. So, dito na po kami ngayon sa Kalumpang. Yan. So, paliko na tayo, pakanan na tayo, papunta na tayo ng Sariaya na po. Wala talaga malagyan na ng tinted itong ating ano, oh. Kasi mainit. Pag walang tinted yung ano, pasok yung init. Ayan guys. Oh.
Ito yung ano, going to Manila to Sariaya. So sa kaliwa po ay Lucena. So dito tayo, diretso lang tayo. Pakanan po tayo. Punta tayo ng Sariaya. Ayan. Dito po ay pa-Lucena. Dito sa Okay, okay. Tuloy-tuloy lamang. Tuloy-tuloy ang takbo ng buhay. Ayan, ayan. Rough road na naman. Ayan. Ala, ala. So, magagas muna tayo. Wala tayong gas. Ayan guys. Magagas muna tayo dito sa Uno. Mura po ang gasolina dito. Magkano ang diesel ngayon? Ayan. 53.10. Ang green ay 54.15. Yung isa ay max power 54.25. So diesel tayo. Papakarga tayo ng diesel dito sa Uno. Okay. So magkano papakarga natin, madam?
About 300.
About 300 lang daw. Ginawang motor. Ayan. Okay. Budget meal lang po ang gasolina nito eh. May laman pa naman po itong konti. Eh, dagdagan lang natin. Kaya palagay ng 300. Diesel. Ayan, magpapakarga tayo ng gasolina dito sa Uno. Bibigay mo nga ito dyan. Oh. Ayan. Okay, tuloy na uli ang pag-drive. Let's go! Alright. Ayan. Tingin sa kaliwa. Yeah. Tanananan, tan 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 tan. Napakaganda ng panahon, ang init. Mainit po ngayong araw na to. Sabado.
Okay. Tulog ang aking dalawang baby. Di maamin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Ayan, malapit na tayo sa bayan ng Sariaya. So, hindi pa po doon tayo ang destination natin, location. Banda-banda pa po ng konti ng bayan ng Sariaya. Pinagigitnaan po siya ng Candelaria na. Boundary na ng Candelaria na. So, papasok pa po tayo doon ng mahaba-haba. 1 hours pa bago makapunta kay Nanay Tuna. Pinaniniwalaan at napakagaling na manggagamot ng mga baling buto. Si Nanay Tuna. Anong page ng Facebook ni Nanay Tuna?
Nanay Tuna official page.
Ayun. Pa-check niyo po sa page niya na Nanay Tuna official page sa Facebook. Makikita niyo po doon yung mga ginagamot niya. Ito kaya masarap yun. Ito pa yung mga pinagong guys. Oh, ayan oh. Ayan, yung mga pinagmamalaki ng Sariaya. Pinagong. Oh. So, 25 lang po yan. May 20. Napakasarap na po pinagong niyan. Ayan, ito na po yung bayan ng Sariaya. Ayan. Parang gusto kong bumili ng pinagong.
20, 25. Aha. So guys, bili tayo ng pinagong. Ilang piraso lang. Dito po kasi ako nabili sa may market. Masarap po yung pinagong nila dito. Nasaan na? Parang sarado ah.
Bukas yun.
Yan, dito tayo. Pupunta ako dito. Bili akong pinagong. Yun. Bibili lang ako pinagong guys dyan. Yan lang. So, bili tayo pinagong. Wait lang. Ayan, nakabili na tayong pinagong. Init pa.
Magkano na ngayon?
Benching ko nga. Okay, so larga na uli. Tuloy na uli ang takbo. Yeah, mga guys, ang daming pinagong dyan, no? Mga bagong luto yung nabili ko. Okay. Alright, alright. Napakasarap ng pinagong. Paborito ko po yan. Sinasawsaw ko po po yan sa kape. Mainit na mainit na kape. Sasawsaw mo ang pinagong. At ikay katalo. Kasarap. Okay. 20, bagong init. Bagong luto pala, hindi bagong init.